Hindi ka naman bayad kahit sa gusto. Kaya hindi na nag-ano, hindi na basta Pag may nakita kayo ng kunyari, kasi sa akin, siyang hindi niya, hindi na hindi yan ang Philippines yan. Yun yung mga natira sa Pag-ibig. Ngayon,
Ah, lakas ng
eh, oo, pinapili siya. Kasi, pag di ka nakapagbayad ngayon ng kulang-kulang isang taon, dati, pinagbibigyan ka ng Pag-ibig.
Ito yung likod niya. Likod ng Rosewood. Ayan. Dami ng mga nakatayo. Bilis-bilis maubos dito, promise. Pag nag-open, bilis maubos. Yan, actual, actual videos tayo ngayon dito sa Rosewood Place. Yes, pasukin natin. Ito yung kanyang turnover unit.
Saka yung pinto niya, tinan mo ang tibay.
Ayan.
Sabi ko nga, inggitin ko nga sila. Malakas signal sa loob ng bahay.
Oh, ang, ang tibay ng pinto na to. Tinan mo yung bisaga, ang ganda oh.
Tapos yung C R, naka-tiles na siya. Ayan.
Sabi ko may signal sa loob ng bahay. Doon wala eh.
<laughs>
Papatiles mo pa ba to? Pag...
Ganda ng lugar. Ayan.
Pero yung gilid, kahit pinturahan mo na lang yan.
Ito maingay.
Ano ba yun? Natutumba ako sa lakas ng hangin. Eto guys, nasa Rosewood tayo ngayon. Nag-tripping kami. Ayan. Marami na ditong open. Mga naitayo.
Kunyari, nagbayad ka
Ito yung turnover dito sa Rosewood Place. So, ganyan siya. Ayan. Ayan, ganyan siya.
Maganda sana to.
Ayan. Tapos, ang ano nito, ang hagdan, ayan na, maganda na siya. Hindi na siya kahoy. Ayan. Ito yung kanyang hagdan, oh. Matibay na, oh. Ayan. Matibay na siya.
Okay na.
Ay, sorry po. Teka lang. Kasi yan. Kasi yun.
Bagong palit lang to.
Ah, ayan.
Nawawala.
<laughs> Ay, naku.
Tsaka shower.
Kaya dapat pala sinasarado nga.
Ay, di ko naman pwedeng bantayan lahat ng pwesto ko pag umulan.
Ay, tama nga yun. Isarado nyo. Tingnan nyo nga naman ang babait ng mga tao. Oh, ultimong ganito, oh. Pinagkakainteresan pa.
Akala mahal, puro lang po siya ng plastic.
Kaya nga, Diyos mio, Marimar.
Wala na shower, akala ko mahal eh.
<laughs> Yan.
Wala.
Nasa Rosewood Place tayo ngayon. Tara, pasukin natin yung loob niya. Kita nyo, papakita ko sa inyo yung turnover unit. So, ganito siya. Hello, sir. <laughs>
Marami pa pong darating.
Ay, hindi ko lang alam, sir. Kasi sa akin, ito lang.
Ang sa akin kaya po isang bibili mo.
Ayan. Ay, baka marami pa yan mamaya.
Ako, kailan alas sais na ng mahapon eh, hindi ko mahabol.
<laughs> O, kasi trabaho eh, di ba? Kaso nga, ngayon pwede sila mag-tripping. Walang, walang ano ngayon, pasok.
Sa Sabado ngayon, Sabado ngayon, di ba?
Oh, Sabado.
Susunod na Sabado po, may mag-move in.
Wow! May, wow!
seventy-eight unit.
Mag-move in na, so
seventy-eight.
seventy-eight unit.
Yung block thirteen lang po siya, tsaka fourteen.
Wow, move in na talaga sila. So, pwede may kuryente tubig na pala kung ganun.
Ay, may kuryente po yun. Nasa ilalim yung wire.
Wow.
Kaya ilagay na lang yung metro.
Mm, so mayroon na tayong uh, kuryente tubig at magmo-move in na sila sa Sabado.
Apo.
Wow, masa seventy-eight units.
seventy-eight. Ang dami. Eh, sixty lang naman yung ano.
Wow.
sixty lang yung isang block. Plus, yung iba tatawid sa fourteen.
Mm-mm.
Sa fifteen po, block fifteen, dalawa lang.
Mm-mm.
seventeen at saka fifty-eight.
Mm. Wow, nakakatuwa naman.
Pero, pinakamarami po ang thirteen.
Mm, Block thirteen, oo.
Para masaya na yung lugar, malungkot.
Kaya nga, ang ganda-ganda pa naman ng lugar, promise.
Malungkot pa, malungkot na ako rito masyado.
<laughs>
Lalo alas kwatro mag-hapon po, wala nang tao, ako na lang mag-isa.
Mm.
Hmm, nakakatuwa naman, magmo-move in na sila.
Taon nang hinintay pala nila.
Oo, congrats na lang sa mga ano, congrats sa mga magto-turnover na sa Sabado.
Hmm. Naghintay ng taon.
Oo, ganun. Aakyat tayo.
O, konkreto po lahat yan sa bakal.
Oo. Ayan, ang ganda nga, oh, matibay na siya. Ayan siya, ganyan.
Maganda siya kaysa sa Wellington Residence.
Oo, at saka ano ito eh, matibay ito, ano, buhos.
Buhos.
Ano, ah, ano bang tawag nun?
Concrete precast.
Ay, ayun, precast. Kaya matibay siya. Precast talaga, wow. See? two thousand plus laang ang monthly nito. Wow. Ang ganda. Hmm. Yan, oh. Ang ganda. Hmm.
Hello po. Kasama na kayo sa move-in sa uh, Sabado susunod. seventy-eight unit po ang
Mayroon na daw to. Mayroon na daw titira dito sa Sabado. Mag-move in na sila.
Nakilala ang seventy-eight na Rosewood last one.
Wow! Katuwa naman.
two thousand one.
Wow. Ay, ba't ang labo?
Eh ngayon, nasa nag-back out daw yung ano.
Yan. Meron na dito magto-turn over sa Sabado. Nakakatuwa naman. May titira na dito. Sa Rosewood Place. Tara, baba na tayo.
May susunod pa eh sa kabila.
Tatayin mo yan isa-isa.
May susunod pa po kasi eh, ano, Unit two. Yan ang unit.
Ah, New League yun. Itong kabila natin dito.
Ito po yung Rosewood sa kabila, ano po, ah, uh, parang high-rise yan sir, mga hanggang sixth floor, gano'n.
Ah, bali isa lang pala ang Rosewood, ano?
Pe, apo. Tapos ito yung commercial.
Oo.
Sabi mo, ewan ko kung mall ang lalagay.
Alam mo ba yung iba ngayon, sir? Inaano yung mga